So yun mga pare ko, nakakaranas ka rin ba ng pagpalya o pagpugak ng iyong motor sa tuwing ikaw ay maglilinis ng iyong motor or aabutan ng ulan sa kalsada? So kung nakakaranas ka nun, para sa iyo ang video na to. So pag-uusapan natin kung ano yung mga rason kung bakit siya nangyayari. Ang una mo nang pagdidiskitahan itong ignition coil syempre. Ignition coil tsaka yung tension wire, then yung spark plug cap. Madalas kasi itong wire na to ay pinapasok na ng tubig. So minsan sobrang lakas ng ulan or mapapalusong tayo sa baha, papasukin siya ng tubig. So kailangan mo yung i-check kung napapasok na ba siya ng tubig, yung both side na dulo ng tension wire papunta dito sa ignition coil. So tatanggalin mo lang dito. Ayan. Tanggalin mo siya dyan. So, ayan. Nakikita nyo medyo basa siya, no? So bakit nga ba ito pinapasok ng tubig, no? So ibig sabihin, yung seal ng rubber na to ay hindi na sapat para masuportahan niya yung pressure ng tubig papunta dito sa ignition coil tsaka dito sa tension wire mo. So hindi na sapat. So pwede mong gawin dito, lagyan mo ng balutan mo ng electrical tape or palitan mo ito. So kung nagawa mo na yon, tapos kinabit mo, then pumapalya pa rin, ang pwede nang maging problema nito ay yung spark plug cap. So bakit ang spark plug cap? Spark plug cap kasi ay may lifespan din yan. So kadalasan sa tagal ng paggamit natin ng motor, syempre uminit yung spark plug natin, lumuluwag na itong butas na to. Yan, lumuluwag yan sa sobrang init ng spark plug. Ngayon pag lumuwag na siya, lumusong ka sa tubig, papasok na yung tubig sa spark plug mo. Pangalawa, yung contact doon sa loob. Nakita niyo ba? So medyo madilim. Tapos subukan natin lagyan ng ilaw. Ayan. So yung contact sa loob, pag maluwag na yan, nagkakaroon siya ng fluctuate o yung spark. Kapag maluwag na yung contact niya doon sa dulo ng spark plug, dito sa dulo na yan, nagkakaroon siya ng spark sa loob. So yung spark na yon nagpo-produce ng leak ng kuryente. Yung kuryente na napupunta sa body ground mo. So ngayon, papalya ngayon yung motor mo dahil nangyayari yon.
So ang kailangan mong gawin dito is palitan mo na. So ito, bumili ako ng spark plug cap sa Honda. Ang bili ko dito is 390. So genuine na original na spark plug cap to ah. So huwag kayong bibili ng mga replacement o yung mga Shopee hanggat maaari kasi sayang lang yung pera natin dyan. So hanggat maaari, genuine para mas magmatagal at mas matibay. So yan. Bali ang una mong gagawin dito sa paglinis pala nito ng contact ng ignition coil papunta sa high tension wire, gagamit ka ng, kung may kalawang siya, spray mo muna siya ng WD-40. Kung wala naman, ay contact cleaner. So ito, contact cleaner. Spray natin ang contact cleaner. Ayan. Then hayaan mo lang siya matuyo. So pag natuyo na yan, pwede mo na siyang ikabit. Yung iba, ginagawa nila, pinuputulan nila itong dulo. Kasi nagkakaroon ng kalawang yan, tsaka napupudpud na. Pwede mong putulan siya ng konti, tsaka may kabit. So yan. Ipipix ko muna to. Kakabit ko tong bagong spark plug cap. And then, okay na. So sana nakatulong itong video sa'yo sa problema mo sa iyong motor o sa mga nararanasan mo sa iyong motor tuwing umuulan or nagka-car wash ka ng motor. Okay? So wala ka munang ibang pagdidiskitahan kundi ito lang. Kasi kung may problema sa wiring yan, magkakaroon yan ng error kung naka-FI ka. Okay? So ito lang ang pwede mong pagdiskitahan. Tension wire, nababasa, spark plug cap, palitin na. So yan, dapat kasi hindi napapasok ng tubig yung mga yan kasi kakaroon siya ng ground pag napasok siya ng tubig. Yan, tatanggalin natin to. So tuyo naman siya. So ibig sabihin dito napapasok ang tubig. Dito lang to napapasok. Okay, kakabit ko muna.
So yan, naikabit ko na yung bagong spark plug cap. Then na-fix ko na rin to at nalinisan ko na. So yan, sana nakatulong sa yung video na to. And please paki-like and follow na rin ang aking YouTube channel. Thank you. So yun mga pare ko, nakakaranas ka rin ba ng pagpalya o pagpugak ng iyong motor sa tuwing ikaw ay maglilinis ng iyong motor or aabutan ng ulan sa kalsada? So kung nakakaranas ka nun, para sa iyo ang video na to. So pag-uusapan natin kung ano yung mga rason kung bakit siya nangyayari. Ang una munang pagdidiskitahan itong ignition coil syempre. Ignition coil tsaka yung tension wire, then yung spark plug cap. Madalas kasi itong wire na to ay pinapasok na ng tubig. So minsan sobrang lakas ng ulan or mapapalusong tayo sa baha, papasukin siya ng tubig. So kailangan mo yung i-check kung napapasok na ba siya ng tubig, yung both side na dulo ng tension wire papunta dito sa ignition coil. So tatanggalin mo lang dito. Yan. Tanggalin mo siya dyan. So, yan. Makikita nyo medyo basa siya, no? So bakit nga ba ito pinapasok ng tubig, no? So ibig sabihin, yung seal ng rubber na to ay hindi na sapat para masuportahan niya yung pressure ng tubig papunta dito sa ignition coil tsaka dito sa tension wire mo. So hindi na sapat. So ang pwede mong gawin dito, lagyan mo ng balutan mo ng electrical tape or palitan mo ito. So kung nagawa mo na yon, tapos kinabit mo, then pumapalya pa rin, ang pwede nang maging problema nito ay yung spark plug cap. So bakit ang spark plug cap? Spark plug cap kasi ay may lifespan din yan. So kadalasan sa tagal ng paggamit natin ng motor, syempre umiinit yung spark plug natin, lumuluwag na itong butas na to. Yan, lumuluwag yan sa sobrang init ng spark plug. Ngayon pag lumuwag na siya, lumusong ka sa tubig, papasok na yung tubig sa spark plug mo. Pangalawa, yung contact doon sa loob. Nakita niyo ba? So medyo madilim. Subukan natin lagyan ng ilaw.
Ayan. So yung contact sa loob, pag maluwag na yan, nagkakaroon siya ng fluctuate o yung spark. Kapag maluwag na yung contact niya doon sa dulo ng spark plug, dito sa dulo na yan, nagkakaroon siya ng spark sa loob. So yung spark na yon nagpo-produce ng leak ng kuryente. Yung kuryente na napupunta sa body ground mo. So ngayon, papalya ngayon yung motor mo dahil nangyayari yon. So ang kailangan mong gawin dito is palitan mo na. So ito, bumili ako ng spark plug cap sa Honda. Ang bili ko dito is 390. So genuine na original na spark plug cap to ah. So huwag kayong bibili ng mga replacement. Ito yung mga Shopee. Hanggat maaari kasi sayang lang yung pera natin dyan. So hanggat maaari, genuine para mas magmatagal at mas matibay. So yan. Bali ang una mong gagawin dito sa paglinis pala nito ng contact ng ignition coil papunta sa high tension wire, gagamit ka ng, kung may kalawang siya, spray mo muna siya ng WD-40. Kung wala naman, ay contact cleaner. So ito, contact cleaner. Spray natin ang contact cleaner. Ayan. Then hayaan mo lang siya matuyo. So pag natuyo na yan, pwede mo na siyang ikabit. Yung iba, ginagawa nila, pinuputulan nila itong dulo. Kasi nagkakaroon ng kalawang yan, tsaka napupudpud na. Pwede mong putulan siya ng konti, tsaka may kabit. So yan. Ipipix ko muna to. Kakabit ko tong bagong spark plug cap. And then, okay na. So sana nakatulong itong video sa'yo sa problema mo sa iyong motor o sa mga nararanasan mo sa iyong motor tuwing umuulan or nagka-car wash ka ng motor. Okay? So wala ka munang ibang pagdidiskitahan kundi ito lang. Kasi kung may problema sa wiring yan, magkakaroon yan ng error kung naka-FI ka. Okay? So ito lang ang pwede mong pagdiskitahan. Tension wire, nababasa, spark plug cap, palitin na. So yan, dapat kasi hindi napapasok ng tubig yung mga yan kasi kakaroon siya ng ground pag napasok siya ng tubig. Yan, tatanggalin natin to.
So tuyo naman siya. So ibig sabihin dito na papasok ang tubig. Dito lang to napapasok. Okay, kakabit ko muna. So yan, naikabit ko na yung bagong spark plug cap. Then na-fix ko na rin to at nalinisan ko na. So yan, sana nakatulong sa yung video na to. And please paki-like and follow na rin ang aking YouTube channel. Thank you.